Sa ikaapat na State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., tiyak na ipagmamalaki niya ang Benteng Bigas Program. Ang Benteng Bigas na naging tagline ng kanyang administrasyon. Ngunit sa likod ng matagumpay na programa, may mga kwento pa rin dapat na malaman sa likod ng mga hinaing sa Pilipinas. Yan ang mga magsasaka at ang mga problemang hinaharap ng programa.
Mahalaga ang bawat butil ng bigas dahil pinaghihirapan ito ng ating mga magsasaka. Sa bawat binhi na itinatanim, dugo, pawis at hirap ang kanilang puhunan para may bigas na maihain sa bawat pamilya. Pero sapat na nga ba ito para makapaghain sa sarili nilang plato? Sa tala ng PSA noong Mayo, matatandaan na bumagsak ang presyo ng palay ng 28.9% na nagkakahalaga ng 17 pesos kada kilo. Kalaban din ng lokal na bigas sa merkado ang mga imported na bigas. Malaki rin ang kakulangan sa maayos na kagamitan sa pagsasaka. Maging sa pagdaan ng mga bagyo, hindi lang mga residente ang apektado, pati na rin ang mga magsasaka at ang kanilang mga pananim na tila hindi ligtas sa hagupit ng bagyo. Pero sa gitna ng hirap na dinaranas ng mga magsasaka, may programa ang gobyerno na nagbibigay tulong sa publiko. Ang programang Benteng Bigas Meron Na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
May bigas na ako isasaing ngayon.
Napakalaking bagay ito, malaking tulong para sa aming mahihirap.
Malaking tulong po sa aming mahihirap ang 20.
Ay, malaking bagay ho. Kasi sa tulad naming mahirap, wala pang permanenteng trabaho. Kahit bigas na 20 pesos lang yan. Malaking pasalamat na natin lahat, namin lahat, sa ating mahal na presidente.
May 1, 2025. Yan ang eksaktong petsa kung saan naisakatuparan ang matagal ng pangako ng pamahalaan sa mga mamamayan. Makabili ang mga Pilipino ng Benteng Bigas. Tinawag ang programang yan na Benteng Bigas Meron Na na mabibili sa mga Kadiwa outlet.
Ngayong araw, isang pangako para sa bawat Pilipino ang ating tutuparin. BBM na, Benteng Bigas, meron na.
Mula sa unang rollout nito sa Cebu, kaagad itong sinundan sa ilang bahagi pa ng Visayas kasama na ang National Capital Region at mga karatig na rehiyon, May 13 pagkatapos ng national and local elections. Ngunit dahil hindi kaagad maibigay ng isang bagsakan sa lahat ng mga Pilipino ang Benteng Bigas, ang programa nilimitahan pa lang sa vulnerable sectors o low-income families at ang pwede nilang bilhin hanggang 30 kilo kada buwan. Sa patuloy nga na pagsisikap at inisyatibo ng pamahalaan, mas pinalawak pa ang naturang programa sa pakikipagtulungan ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan.
Nagkaroon ng Memorandum of Agreement ang Department of Labor and Employment o DOLE sa Department of Agriculture o DA para mabigyan din ng pagkakataong makabili ang mga minimum wage earners ng bansa na unang inilunsad June 13 sa Manila Harbor Center sa Tondo, Manila at iba't iba pang mga kumpanya na nakiisa rin sa programa ng pamahalaan. Mas inilapit pa ang programa ng pasinayaan mismo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagsisimula rin ng bentahan ng bigas sa mga piling palengke sa bawat lokal na pamahalaan at una itong inimplementa noong July 2 sa Zapote Market sa Bacoor City, Cavite. 5 araw matapos niyan, sa Walang Gutom beneficiaries naman ng Department of Social Welfare and Development o DSWD, ibinigay ang programa.
Okay lang naman, nakakatulong naman yung mga ano niya, yung mga ganitong ano, programa. Sa ano rin, sa mga ibang ano rin, mga kababayan nating mahihirap din.
Ay, napakalaking tulong, sa totoo lang. Kasi sa ngayon ha, napakagutom talaga. Sa halagang 100, makakabili ka ng 5 kilong bigas, di ba? Marami ka ng ilang linggo mo nang kakainin yun. Kaya malaking tulong talaga yun.
Papasalamat din ako sa kanila, kahit na ganyan lang, nakakatulong sa amin.
Ay, napakalaki. Napakalaking bagay sa amin. Apat kami. Napapagkasya namin yung binibigay na bigas. Yung ulam, itlog, ayos na yun sa amin.
Batay sa Department of Agriculture, lahat ng mga binibentang bigas ay mula sa mga binibiling palay ng National Food Authority o NFA sa sariling mga magsasaka ng bansa. Magkagayunman, hindi pa rin nakatakas ang inisyatibong programa sa mga hamon at pambabatikos na tila hindi na maiaalis na habang buhay nang nakakabit. Gaya na lang ng ilang napabalita bago ang opisyal na rollout nito na luma at may amoy ang naturang bigas.
Mag-ingat po tayo sa fake news peddlers. Sinisira ang proyekto, sinisira ang Pangulo, sinisira ang hope, ang pag-asa ng bawat Pilipino. Kung ito naman po ay hindi manggagaling din naman sa mainstream media at mga responsible social media content creators, huwag niyo na pong paniwalaan yung mga fake news peddlers. Paniwalaan po natin kung ano po yung nakikita natin sa mga news na may kredibilidad.
Nagagamit din daw ng mga traders ang Benteng Bigas program ng Pangulo para mas lalo pang malubog ang mga magsasaka sa hirap na napipilitang ibenta ang kanilang mga naaning palay sa mas murang halaga.
Meron nga nagsasabi na meron silang pangamba na dahil binaba ang presyo ng bigas, eh sasabay din ang presyo ng palay. Hindi po totoo yan. Meron po tayong minimum buying price. Ang NFA Ay bibili ng basa na palay sa 18 pesos. Yung dried na palay mula 19 hanggang 23 pesos. Kahit ano pa ang maging presyo ng bigas, hindi po bababa dito ang pagbili ng NFA sa palay mula sa ating mga magsasaka. Ang dahilan kung bakit kayang baratin ng mga trader ang pagbili ng palay sa ating mga magsasaka, dahil wala silang mga processing. Kaya basa ang hawak nilang palay, napipilitin sila na ipagbili kaagad ito kung anumang presyo ang binibigay ng trader. Kaya naman ay nagkakalat po tayo ng mga rice processing plant, daan-daan na mga dryer para yung farmer, meron na siyang dryer, mamimili na siya kung saan niya dadalhin yung tuyo na niya na palay. Kaya't hindi siya mapipilitan maipagbili yung kanyang palay kung anong presyo ang binibigay sa kanya ng trader.
Hanggang ngayon, mahigit 105,000 na pamilya na ang nakakabili ng mahigit 804,000 na kilong bigas sa pababang presyo. Kabilang dito ang mga senior citizen, solo parent, persons with disabilities, indigent families at mga minimum wage earners. Ayon sa mga benepisyaryo nito, isa raw ito sa pinakamagandang programa ng Pangulo, tulad ni Rona na sinasabing malaking tulong sa kanya ang Benteng Bigas Meron Na program.
Sobrang malaking tulong sa akin 'tong 20 pesos kasi ang isang araw namin sa isang kilo, isang kainan namin 2 kilo eh. So kung 40 lang, sobrang lalaking tulong ang binigay sa amin nito.
Kung marinig, mas lalo pang bumaba pa yung bigas <laughs> para lahat makabili. Lahat ng mga nandiyan sa kalsada, alam niyo na yung mga pulubi dyan, makabili. Kayang-kaya nilang bumili kahit sa halagang 10 piso na nililimos nila, mabibili nila ng bigas.
Para sa nakakaraming mamimili, tunay na malaking ginhawa sa kanilang mga bulsa ang nailunsad na programa. Pero hindi sa iilan na may ipinaglalaban at mas nakakakita ng tunay na problema hindi lang sa usapin ng bigas, kundi maging sa buong sektor ng agrikultura.
20 pesos per kilo ng bigas, hinahanap. Kasi very limited ito. Ulitin ko, hindi ito sustainable at hindi makita. Nakita ng bigo ang kadiwa ng Pangulo sa panahon ni Marcos Sr., Duterte era. So, dapat lessons learned. Implement union land reform. Hindi 99-year lease. Pangalawa, production subsidy, repeal rice tariffication law, at buwagin ng kartel. Ang Pangulo ay peste sa magsasaka, salot sa masa, dapat nang mawala sa kapangyarihan.
Natatakpan nga ba ng programang Benteng Bigas Program ang krisis ng mga magsasaka? O sadyang patuloy lang tinutulungan ng administrasyon ang mahirap nating kababayan? Ang Benteng Bigas at 20 pesos ay may dalawang muka. Ang mukha ng benepisyaryo at mukha ng magsasaka.
Kung pagbabatayan ng mga benepisyaryo ng programa, masasabing maganda ang inisyatiba gaya ni Rona at Winnie na nagsabing ang 20 pesos nila noon ay hindi pa makakabili ng kalahating kilong bigas. Pero sa ngayon, ang 20 pesos nila ay nagkakaroon na rin ng tunay na halaga. Sa panig naman ng mga magsasaka, sana ay patuloy silang suportahan, mabigyan sila ng boses at dahil sila bilang magsasaka, may misyon silang ginagampanan sa lipunan at yon ay ang tulungan ng gobyerno at mga Pilipinong maitawid ang kanilang maghapon ng may kakainin.
Dahil ang pagtatanim ay hindi biro, hindi lang dahil sa literal na pagod ng magsasaka. Dahil hindi patas ang pagod sa kinikita nila. At huwag naman raw sanang dumating sa panahon na mismong mga magsasaka na natin ang walang makain at magutom. Dahil sila itong kayod kalabaw para tugunan ang kumakalam nating sikmura.
Sa kabila ng maraming kaganapan sa loob ng naturang programa ng Pangulo, maging sa sunod-sunod na problema ng bansa sa loob ng kanyang termino, nais pa rin na makita ng mga Pilipino ang bisa ng pangako nito. Bagamat naisakatuparan ng Pangulo ang benteng bigas na kanyang ipinangako, hindi rin basta-basta ang dinanas ng mga magsasaka na sana'y mabigyan ng agarang solusyon kung saan hindi makakaapekto sa dalawang mukha ng 20 peso.
Pilit man daw na ginagawan at hinahanapan ng butas ang naturang programa na sama-samang binuo ng buong administrasyon para sa halos 15 milyong Pilipino sa bansa, nananatiling positibo ang pamahalaan na pagkatapos ng termino ng Pangulo, tatatak at mag-iiwan ng magandang legasiya ang Benteng Bigas Program Meron Na na naisakatuparan sa 6 na taong panunungkulan ng Pangulo at hindi nabigo ang mga Pilipinong umasa sa mga salitang kanyang binitawan noong nangangampanya pa lamang siya. Para sa SONA 2025 ng EuroTV News, ako si Vanessa Cleofas.
Ako si Sky Zafra,
Ako, si Mix Depositar, sumasaludo sa
Sumasaludo
sumasaludo sa
bawat Pilipino.
bawat